Family is the most important. Yan po, no? Natanghali na kaming lumabas dyan nang dahil nag-snow kahapon. Tapos yung snow kinaumagahan, naging ice yan nang dahil sa lamig. So inantay muna namin na mag-melting ang snow. So pagkatapos nung alam na namin na nag-melting na yung snow, ay lumabas kami at una namin ginawa mga kananay, nagpunta muna kami doon sa ano, doon sa um, tapunan na ng mga basura kasi kailangan na naming magtapon. At pagdating namin doon ay mga kananay, nang dahil nga nag-snow kahapon, ay sarado pala. So mga kananay, bumalik na naman kami sa bahay. Nang dahil binalik namin yung basura na ano namin, dala-dala namin. At pagkatapos, ayan, pumunta na kami dyan, nag-drive kami dyan, pumunta at kumain, nagbandingang magpamilya, sama-samang uh, kumain. Yun po ang pinakamahalaga. Kahit simple lang tayo, basta magkasama. So pagkatapos dyan mga nanay, kami naggrocery na naman. Kakakain lang mga kananay, tapos maggrocery na naman. Oo, kasi wala nang snack yung anak namin at saka bibili ng ano yung itlog, yung pang ano natin, pang araw-araw natin mga nanay na ano, mga inuulam natin. <laughs> So ayun na nga, pagkatapos yan grocery. Katapos umuwi na mga kananay, ay duma- may dinaanan pa pala kami at pagkatapos uh, uwi na kasi nga malakas ang hangin at ang lamig.
So pagkatapos namin kumain, dumaan muna kami dito sa, ano ba ito eh, basta dumaan kami sa tindahan. <laughs> Bumili ako ng bago nitong mga kananay, no? Ito. Kay luma naman yung sa akin mga nanay, kahit minsan lang ako mag, mag ano, paano ba ito buksan? Uy, wala kasi ito sa bundok. <laughs> Minsan lang ako nito mga kananay, lalo na ngayon ay winter. Itong boxes nila ay pagkahirap buksan mga kananay. Hindi mo alam kung ipagamit ba o hindi. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Hindi ko gusto yung kulay niya mga kananay, pero walang ibang kulay eh. Gusto ko yung makulay. Saka na lang natin ito gamitin kung kailangan niya mga kananay, no? Maganda kaya ito? Kasi gusto ko yung ano, yung... Wala na, unsa naman itong buhok mga nanay. <laughs> Malaki pa naman na yung ulo ko kaysa ano ko. Sa nga nanay, oy. Kasi makapal kasi yung buhok ko mga nanay, oy. Hmm. Makapal yung buhok ko. At saka yung buhok ko ay silky na. Di na lang muna natin ito latos yung buhok mga kananay, oy. Ah, subukan na lang natin. So ito, titingnan natin, no? Kung maganda ba siyang gamitin mga kananay. Sabog-sabog yung buhok ko for right now nang dahil nga inipit nga natin. Pero makintab ang aking buhok. <laughs> Ano kaya mga kananay, kung anak ko sa kalsada ba magtuwad? Yan nani ang buhok ni Jeannie.
Tingnan natin mga kananay kung maganda ba. Subukan nga natin ipitin yung ilong ko mga nanay kung mainit. <laughs> Joke lang mga nanay. Joke lang mga nanay. Hala. Init na. Subukan natin ito mga nanay. Alam niyo mga nanay, tam, ano, takot talaga akong mag-ano sa buhok ko. Kasi baka masira yung hair ko. Uy, hala, maganda man. Maganda man siya mga nanay, no? Oh. Ang alam niyo mga nanay, ang asawa ko ang pumili nito. Ay! Init man mga nanay. Kainit ba? Masisira yung hair natin dito. So ito na yung resulta niya mga kananay, no? Kinulot-kulot ko yun dito sa dulo. Mm-mm. Kaso lang, ma-static kasi hindi ako nag uh, hindi ako nag-conditioner. Nang dahil ay ko mag-conditioner mga nanay. Uy, kay malagkit man. Mm-hmm. Pero okay siya, nagwo-work siya mga kananay. <laughs> Alright. Lamig ang aming panahon dito, kaya lutuan ko ang aking mag-ama ng sabaw. Mabango ang luto ng nanay. <laughs> Oh. Kailangan maraming spices. Parang magwapa. Ah, suko na po sila ron kay may kong magwapa. Alright. Okay. Haluin. Uy. Kailangan mga nanay, pasarapin natin ang ating luto para sa pamilya. Lagyan ng asin. Alright. More spices sa kinabuhi. Takpan. So ngayon, lagyan natin ng tubig. Ayan. Pakuluin ang pakuluin hanggat lumabot yung carrots na nilagay natin. Ang carrots mga kananay ay pangpatamis-tamis yan sa niluluto natin at nadiskubre ko yan. Walang bitchin-bitchin, pero manamis-namis ang timpla katulad ng pagmamahal ni nanay. Manamis-namis. So ngayon, lalagyan natin siya ng spinach, no? Kung anong mayroon tayo sa ating refrigerator ay ating pagtiyagaan. Spinach mga kananay is good for iron. Alright. Ngayon, tingnan naman natin. Ooh! Green leafy vegetables.
Alright. Pahigupin ko ang aking anak at ang mag-ama ng sabaw. Tikman natin mga nanay. Mm. Agoy. Manamis-namis talaga. Kaya mga kananay, kahit hindi kayo nagbitchin, carrots ang ilagay. Oh my goodness! Dinamihan ko sabaw mga nanay kasi parang maghigop maigi ang anak ko. Okay, okay. Ngayon, lalagyan natin ang kanilang mga bowl. Mga bowl sa kinabuhi. Yan. Lagyan natin ng gulay. Ayan po sa aking asawa, mga kananay. Ayan po. Okay. You need to, you need to, you need to have a soup, okay?
Let it, let it cool down. I don't really feel it.
That's why mommy will
<clears throat> Let it cool down, okay?
cool down, right? You want some rice a little bit? Yummy? Yummy soup? Wala siya mga nanay kasi may lagnat ito. Uy, uy, uy. Mm, yummy? Mm. Yummy!
Mmm, it sure is cool. I
Mm, no rice? So, soup only? Or you want some a little bit rice? Oh, you want some chicken?
Chicken and rice.
Chicken and rice.
Okay.
Daddy.
The JetBlue seven thirty-seven.
Okay,
Nice.
Mm. No rice? Chicken only? Mm, it's good. Mm. Wait lang because maybe this is hot. Good job. Soup is so good. That's why I put the carrots, because the carrots is
Mm, I got carrots and vegetables.
Sweet.
sweet. The carrots is sweet. Little bit rice? No, say soup only. As long that you have something in your stomach.
I mean, mind if I cool?
If you if you're done, mommy.
Can cool down.
Mm, yeah, nice and hot. Mm, there's the chicken.